Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa video na to guys ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga criteria ng flowerhorn shows. So may mga nagtatanong kasi sa akin guys tungkol sa mga flowerhorn show. At sabi ko may ilalabas akong video at ito na nga guys. So disclaimer lang, hindi ako expert pagdating sa mga flowerhorn shows. Pero ang isi-share ko sa inyo ngayon, ito yung mga experiences ko sa pagsali ko sa mga shows and sa pag-interview na rin sa mga veterano na sa pagpa-flowerhorn, lalong-lalo na ito sila ay mga matagal na rin na sumasali sa mga shows. Okay, so umpisa natin. Mayroon kasing 5 criteria na tinitingnan yung mga judges kapag sila ay nagja-judge sa isang flowerhorn. So mayroong colors, yung pearls, yung cock, yung body, at yung deportment. So depende yan guys sa category ng flowerhorn. Pero explain natin ito isa-isa guys. Mag-umpisa ako sa deportment kasi naiiba ito. Ito kasi yung deportment, ito yung aggressiveness ng isang flowerhorn fish. So isa kasi sa mga characteristic ng flowerhorn ay yung pagiging aggressive niya. So <clears throat> ano ba yung deportment? So pag sa online show guys, tinitingnan ng mga judges yung deportment sa pamamagitan ng kamay. So binivideoan yung flowerhorn and then ilalagay mo yung kamay mo. So dapat sinusundan niya ng flowerhorn. So kung hindi sinusundan ng flowerhorn at parang takot yung flowerhorn mo, parang nai-stress siya kapag lumapit ka sa kanya, hindi siya sumusunod sa kamay mo, bagsak sa deportment yung flowerhorn. So kung sa actual show, ganun din, kung yan ba ay hindi takot kapag lumapit yung judge, kapag nilagay ng judge yung kamay niya sa flowerhorn ay parang kakagatin. So yan yung mataas na deportment. So yan ang deportment guys. Napaka-importante nitong deportment pagdating sa flowerhorn show. Kasi kahit gaano kaganda yung flowerhorn mo, pag walang deportment yan, pag tago ng tago lang yan, dyan babagsak yung score ng inyong flowerhorn at malaking bagay yan guys. Minsan may mga shows na mas mataas yung deportment kaysa sa ibang mga criteria ng flowerhorn show. Okay? So yun yung deportment guys. So punta tayo sa bahagi ng katawan ng flowerhorn. Unahin natin yung kulay. So except dito sa Thai silk at sa golden base, kasi yung Thai silk parang puti siya or titanium yung color niya, and then sa golden base naman yellow or yellow orange. Sa KZZ at Kamfa may pula, may two-tone. So ang pinakamagandang flowerhorn para sa show na kulay ay yung mga flowerhorn na two-tone. Kasi meron tayong special award para sa best in color na flowerhorn. Usually yung nananalo dyan yung mga two-tone. Pero syempre dapat ang color ng flowerhorn nyo ay very vibrant. So pag sinabing pula, dapat pulang-pula talaga yan guys. Hindi siya faded na parang nagiging pink yung kulay niya. So dapat mapula siya. Kung yellow, dapat matingkad na yellow, hindi yung mapusyaw. So yun yung tinitingnan sa kulay ng flowerhorn. Okay, next yung pearls. Sa pearls naman ng flowerhorn, usually na mas mataas yung score kapag yung pearls ng flowerhorn nyo ay makapal, yung thick na mga pearls. Yung iba nga, may mga nananalo, yung mga armored pearls, no? Yung puro pearls yung katawan, may mga konting kulay lang na nakikita na maganda talaga tingnan. So malaking puntos din kapag ang iyong flowerhorn ay armored pearls or makapal yung mga pearls. So kung medyo manipis yung pearls, may pag-asa pa naman, no? Kasi marami man namang criteria ito. Pero usually, ang tinitingnan ng mga judges pagdating sa pearls ay yung mga makakapal na mga pearls. Okay? Yung mga white sa katawan ng flowerhorn. Okay? Next, yung cock. Siyempre, ang mas pinakamalaking point dito kapag malaki yung cock at proportion. So basic lang yan guys pagdating sa cock. So pag malaki, mataas yung puntos. Pag maliit, maliit din yung puntos na makukuha. So yan yung cock. Ang body naman, okay? So may dalawang klase tayo. May isang category din ng flower na short body. So kailangan pasok yung body ng flowerhorn sa short body. Pero kapag ang flowerhorn mo ay napa-entry sa regular na kategory ng flowerhorn, usually yung magandang klase na flowerhorn or mataas na puntos na binibigay ng mga judges ay yung mga medyo short yung body ng flowerhorn. So mas maganda kasi tingnan ang flowerhorn kapag short body. So pag ang flowerhorn mo ay medyo mahaba, so medyo mababa din yung puntos na makukuha mo. Pero depende pa rin guys ha, depende pa rin. Mayroon kasing flowerhorn na kahit mahaba siya, kahit pahaba siya, maganda tingnan. Dahil nababawi sa fins. Okay, sa fins niya. Yung fins, yung finnage pala, kasama din dyan sa body ng flowerhorn. So, usually, ang ginagawa ng mga sumasali sa show ay tinitriman nila guys. So, di ba yung mga flowerhorn, usually yung mga Zenzu, humahaba yan. Tsaka KZZ, humahaba yung caudal fin nila. So, tinitrim yan na parang kasing haba lang ng kanilang buntot. So, ganun yung ginagawa para mas maganda tingnan, no? So, sa Kamfa, usually kapag naitrim mo ng maayos yung Kamfa, ang ganda tingnan guys. Kasi parang fan shape yung kanyang fin. O, diba? Kasi iba yung finnage ng Kamfa eh. Medyo dikit yung kanyang fins sa kanilang buntot. So, ganon. So, yan guys ang pag-judge ng mga judges sa isang flowerhorn show. So kailangan tingnan ninyo itong mga criteria na ito. Tingnan ninyo kung pasok ba yung mga flowerhorn nyo dito. But anyway, kahit anong bigay ko sa inyo ng tip dito, depende pa rin kasi talaga yan sa judges, no? Iba-iba din kasi yung taste ng mga judges. So may mga judges kasi na mas gusto yung mas mapula at mas konting pearls. May mga judges na mas gusto yung kahit maliit yung cock, basta full mass. So depende kasi sa taste ng judges yan guys. But anyway, paano mo malalaman kung hindi mo itatry, di ba guys? So mas maganda pa rin na kung sa palagay mo ang iyong flowerhorn ay may kayang ibuga sa mga show, ay isalang mo na. Kasi magandang experience yan guys, na maka-experience ka rin na nakasali ka sa flowerhorn show. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga flowerhorn, ilan sa mga karakter ng isang flowerhorn show type na flowerhorn. So ito kasi nung time na ito, pumunta ako sa isang actual show na ginanap doon sa Pandacan, yung The Return of the Comeback ni na Servan Ramirez at ni na Tatay Onak. So doon talaga ako nakakita ng talagang gaganda ng mga flowerhorn. So tingnan nyo ito guys. O, medyo mahaba-haba itong video na ito pero hindi kayo maboboard dito kasi ang gaganda talaga ng mga itsura nitong flowerhorn fishes. So sit back, relax, and enjoy the beauty of the flowerhorn fishes.